Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel,
Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagong starting five ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang isa sa mga target sanang center ng Los Angeles Lakers. Marami na nga po sa mga fans ng Golden State Warriors ang nagdududa ngayon sa kakayahan ng kanilang bagong kupunan. Pero ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng kanilang head coach na si Steve Kerr, sa kabila nga po ng kanilang bagong lineup ay sisikapin na rin naman nga po niya na mas maging competitive na sila kumpara last season. At isa sa mga una nga po nilang gagawin ay ang pagbuo ng chemistry ng kanilang mga bagong player. Maliban na rin nga po dyan ay bubuo na rin naman nga po sila ngayon ng isang masolidong starting five. Aminado nga po si Coach Steve Kerr na medyo magulo nga po ang kanilang kupunan last season since napakadaming klaseng lineup nga po ang kanilang ginamit noon. Kaya upang maging stable nga po ang kanilang kupunan ay kailangan nga po nila na makabuo ng isang bagong first five na unang bubuuhin nga daw po ng kanilang mga players na sina Stephen Curry, Brandon Podziemski, Andrew Wiggins, Draymond Green at si Trayce Jackson Davis. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga daw po ng kontrata ang isa sa mga target sanang center ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, hindi pa rin naman nga daw po tapos ang Lakers sa pagkuha ng isa pang bagong big man. Gayong isa rin naman nga po sa mga naibalitang target nila ditong kunin ay si Guerschon Yabusele na gusto pa rin naman nga po na bumalik at maglaro muli sa NBA. Ang kaso lang naunahan na naman nga po sila ng ibang kupunan dahil sa kakulangan nga po nila dito ng cap space. Ayon nga po sa lumabas na balita ngayong araw, pumirma na nga daw po ito ng kontrata sa Philadelphia 76ers na nagkakahalaga ng mahigit sa 1 year $2.1 million contract. Yes, makakabalik na nga po siyang muli sa NBA matapos ang ilang taong pagkawala nito. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, ito nga po ay isang power forward ng France na nag-stand out sa kakatapos pa lang na Paris Olympics sa pag-average nga po niya dito ng 14 points at 3 rebounds sa kanyang 58% shooting sa field goal. Tumatak pa nga po dito ang kanyang naging poster dunk sa harapan ni LeBron James sa kanilang gold medal match laban sa Team USA. At kung inyo nga pong matatandaan, pagkatapos nga po na naging laro ng Team USA at France ay agad na nga po itong nag-post sa kanyang social media account na gusto na nga daw po niyang bumalik ngayon sa NBA. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops ay natupad rin naman nga po agad-agad ang kanyang pangarap ngayon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.